At dahil sobrang laki na naman ng hunas dito sa amin, kaya naman hindi na naman natin yan papasayluin at magsurusuroy na naman tayo dito sa hunasan at bawat makita natin talagang dadaginutin natin at siyempre kikilawin at ipupudri pa rin natin dito sa tunga ng dagat. Kaya tara, samahan nyo kami bungkagin ang mga bahaw. Pero bago ang lahat, ito muna yung makaganapan. Nananghid muna ako kay Ivy dito dahil pupunta kami ng dagat kasama yung mga barkada ko. Kaya naman transisyon na kaagad tayo, inandam na natin yung ating bag. At as you can see naman guys, talagang umabot na kami dito sa dagat namin at napaka-excited ko dahil napakalaki ng hunas. At siyempre hindi mawala yung pinakamahiwagang bahaw natin dyan at pinutos lang sa silupin at bumaktas na nga kami papunta sa mga kabatuhan dahil yung mga isda ay tinatawag na kami. At speaking of isda, kung nakikita nyo naman guys, nakakuha na naman kami dito ng budas na napakalaki talaga at nagkisi-kisi pa, pinislit ko yung o dahil baka makabuhi pa at siniguro na natin dahil for sure na mabubungkag ang bahaw nito. At sa puntong ito, dahil nakalimtan namin ang sudlanan, initiative na lang yung ginamit namin. Ginamit namin yung sinina ng kasama namin, kawawa naman siya, titignawin siya. Pero naku, napakaraming bat talaga yung nakita namin at kakaibang batong nakuha ko. At meron pang ang dunsoy dito nakuha namin at sabi nila hindi raw to nakakain, pero totoo pala yung hindi nakakain to dahil baka mahilo ka. At may iba't ibang mga shell na nga nakita namin. Gusto ko lang ipakita sa inyo dito sa video dahil baka alam nyo kung anong mga shell to dahil kami hindi namin alam. At sa puntong ito, nangukab na nga ako ng bato dyan at pag-ukab ko nakakuha ako ng bat. Itong bat na to ay pinakapaborito ko talaga yan, kilawin. At sa puntong ito, dahil sobrang laki ng hunas dito sa amin, kaya naman yung mga isda talagang tumutunga. At speaking of isda, yung pinakapaborito natin kilawin, ang pambansang danggit, at nagkisikisi pa talaga. Kaya naman binutang na kagad namin sa aming sudlanan na napakamahiwaga at napaka-initiative pa talaga. Ito ang sinina ng aking kasama. At kung nakikita nyo guys, dinukdok na nga namin yung suwaki dyan dahil gustong magsima-sima ni Bitoy ng suwaki dahil talagang namimiss niya magsima-sima ng suwaki. At may nadaanan pa nga talaga kaming tayo dito na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito, may isda talaga kaming nadaanan dito na sumuksok sa bato, pero di namin yan pinasaylo, talagang tinusok na namin yan dahil napakasarap niyang isda na yan, kilawin. Yan yung tinatawag na tambalyon dito sa amin. Alam nyo ba guys, basta dako talaga yung hunas dito sa amin, ay naku, ito talaga yung trip namin, lalo na kapag sayo lang yung hunas at madali kaming makakain, talagang pinaspasan kagad namin at food trip talaga yung tirada namin. At nakakuha pa nga kami ng ito dito na napakasarap rin makatunok, pero naku, kapag naluto yan, napakasarap rin ang unod niyan, matamis-tamis na maanghang. Alam nyo ba guys, dito sa lugar namin halos lahat ng mga kabataan ay ganito talaga yung trip nila, nagpo-food trip sa gitna ng dagat. Iwan ko lang dito sa inyo guys kung ganito rin ba yung mga ginagawa ng mga kabataan sa inyo, pero dito sa amin ay naku, hindi ka talaga magmamahay na instead na gumawa sila ng mga gulo, dito na lang sila pumupunta ng dagat at nagpo-food trip. Kaya naman napaka-bless naman talaga namin sa dagat namin dahil ito talaga yung number 1 na kabuhayan dito sa amin at pwede na rin panglingaw-lingaw kapag wala kayong lingaw. At alam nyo ba guys, yung pagpunta talaga namin dito ay lingaw-lingaw lang talaga to at naisipan lang talaga namin mag food trip de kasama yung mga barkada namin dahil talagang namimiss rin namin yung isa't isa dahil yung iba ay nag-aaral pa to, kaya naman namiss nilang pumunta dito sa dagat namin. At sa sobrang namiss nga nila yung dagat namin, pati bantoy hindi na nila pinasaylo, talagang dinaginot na nila. Pero alam nyo ba guys, yung bantoy ay napakasarap naman talaga niyan paksiwin, medyo tignos-tignos yung unod, kaya naman kinuha na kaagad namin at sulbad na rin yung pangbungkag ng bahaw namin dito at pagpaksiw. At sa puntong ito, dahil sakto na yung aming kuha at hindi na kailangan damihan pa dahil sapat na ito sa amin at pwede nang bumungkag ng bahaw, kaya naman pinaspasan na kaagad namin tong paghinlo at tinungop lang talaga namin yung kuha namin. Pero para sa amin talagang napakarami na nito Kaya tinabang-tabangan na namin, ako na yung nagpili sa ating paksiwunon dahil napakasarap naman talaga yung pinaksiw na yan. At as you can see naman guys, ito talaga yung pamamaraan namin sa paglingaw-lingaw dahil bukod sa nalalayo ka na sa masamang bisyo ay talagang malilingaw ka pa at siyempre mabubusog ka pa dahil napakasarap at mga presko yung mga isda dito sa amin. At sa puntong ito guys, dinukdukan ko na ng ahos yung ating pinaksiw dyan dahil mas mabango kapag may ahos. At ayan na nga, sinukaan ko na nga guys at pinitikan lang natin ng kaunting suka dyan para mas maging malasa. At siyempre yung asin natin yung magdadala at pati yung bitsin, naku, sulbad na yung pinaksiw natin yan at goods na goods na yan. At as you can see naman guys, yung pamamaraan namin sa pagluto ng paksiw, ganito lang talaga, sugnudan mo lang ng lukay at sumubo ng kaunti, ay naku, goods na goods na talaga yan. At pagkatapos kong magpaksiw at ayan na nga, talagang tinimplahan ko na rin yung kinilaw, nilagyan ko ng bitsin at asin at suka. Siyempre kapag may kinilaw, may suka talaga yan. At kung nakikita nyo guys, kinumot-kumot ko na, naku, napakasarap naman talaga yan. Pinugan ko pa ng biyasog na napakasarap naman talaga. At pati agrio, puro sure na maglalaway na naman yung mamarites na manonood sa atin. At sa puntong ito, siyempre hindi natin makakalimtan yung pinakamaanghang na sili sa buong mundo. At kung nakikita nyo guys, na green-green rin yung sili na sobrang anghang naman talaga niyan. At naglalaway na kayo sa kakapanood sa amin. Alam nyo ba guys, dito sa probinsya yung mga ganitong trippings, ito talaga yung isa sa pinaka nakakamiss. At pati yung pagluto-luto dito sa lugar namin, hindi mo rin ito malilimutan kapag na-experience mo. At sa puntong ito, dahil naluto na yung pinaksiw namin, binubuo na kaagad namin dahil magbubudol fight na naman kami at pinaibabaw na namin yung kinilaw na bidutang sa takob. At sa puntong ito guys, sinugda na kaagad namin yung pagbungkag ng mga bahaw. At as you can see naman guys, talagang busy na busy sila at nagkugulyang na nga yung makamot namin dyan dahil talagang inilugay ng kinilaw. Pero nako, hindi ka mag-iilog dyan dahil napakarami ng kinilaw na dala namin. Kaya kung umabot ka sa video na to guys, ay nako, kumuha ka na ng bahaw mo at sabayan mo na kami pagbungkag para hindi ka maglaway sa kakapanood sa amin. Mapapamahaw pa ni Udto pa ni hapon pa yan, ay nako, talagang sabayan mo na kami dahil for sure na nagugusla ka na sa kakapanood sa amin. Alam nyo ba guys, sayang lang talaga at hindi nakasama si Ivy. Ito pa naman yung pinakapaborito niyang food trip, pero nako, unsaan man natin yan, nabungkag ko man ang bahaw ni Ivy kaya hindi siya makasama. Pero tibon lang natin sa susunod. At as you can see naman guys, kung nakikita niyo yung isda, binanatan ko na kaagad yan dahil yung ito ay pinakapaborito ko talaga yan. Kaya naman hindi na ako namansin sa inyo dahil napakasarap talaga yan kapag mga ganitong pagkain, lalo na kapag kasama mo at nag-aagawan kayo sa pagkain, ay naku, kapag may kompetensya ka talaga sa pagkain, talagang mapapalaban ka at mapapasarap ka. Kaya alam nyo ba guys, kahit ganito lang kasimple yung pagkain namin, ay naku, for sure na alam namin na mabubusog talaga kami. At hanggang dito na lang kami guys, at kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto.